So yan, short ride lang tayo mga part. Tao. Yeah. Video. Ito tayo ano, sa Sitio Baag. May nahaba lang ano na ito. Pangalan. Ah, kalimutan ko na naman. Sa may Capas Botolan Road mga part. Tingnan natin kung okay na ba yung daan doon. Pero bago yun, di, pagas muna tayo dito sa Unioil. Sige, okay na yan. two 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 seven. <laughs> So yan, short ride lang tayo mga part. Naabot yung full tank natin, two hundred twenty-seven mga part. Sigurado, sobra pa yan. Sniper one five five gamit natin mga part. Tapos naka aftermarket ano tayo? Aftermarket exhaust pipe. V-Lane. Yun, shoutout V-Lane, baka naman. zero one Moto, baka naman. So yun, dito na tayo sa Mabalacat Gate mga part.
Mga manggagaling ng ano, South. Uh, galing ng Angeles, galing ng Bulacan. Yan, may daan dito mga part. So ayan dito, kaliwa tayo dito. Papunta dito sa may Golden Bridge. Bagong tulay dito sa New Clark, papuntang New Clark. Dito sa Cobia Bridge pala, Golden Bridge yan sabi ko. Pero ako, Golden Bridge din ang tawag dyan. Sa Cobia Bridge. Yun na, pasikat na si Haring Araw mga part. Eh, makaldag nga lang dito talaga. Ewan ko kung bukas yung daan dito sa may ano, exit dito. May exit dito pero nakaharang na nakaraan, nakita ko. Wala na. Naka-open pala. Akala ko sarado. Yan, kakaliwa tayo dito mga part. Up, kakaliwa na tayo, kakanan na tayo dito mga part.
So yun dito sa kanan mga pad, yun yung papuntang monasteryo. Yan yung tinuturo ko. So yun, palipad lang tayo ng drone dito mga pad. So yun, punta na tayo ng Sitio Baag Viewdeck mga pad. Check natin kung makakaakyat tayo. So yun, dito pa lang sinisilip-silip ko na sa baba. Napakaraming tao sa taas at ang daming nakapark na motor.
So di muna ako dumiretso mga part dahil kita talagang napakaraming tao sa taas tsaka ang daming nakapark. So yun, chinek ko muna nga dito sa drone natin mga part kung may mapagpapark tayo sa taas. Tsaka kuha na rin tayo ng shot. Daming tao ay. <laughs> Dami. Grabe, tingnan nyo naman mga part. Sobrang daming tao. Halos mapuno yung viewdeck sa taas.
Tikan. Tikan.
Grabe, kamuntikan pang sumabit sa puno yung drone mga part. Buti malakas yung instinct natin. So yun, may nakita na akong parking mga part.
Ito pa. Ang lalim, aray ko.
So yun, sa hindi inaasahan, bumagsak pala yung drone natin nang hindi ko alam.
Bagsak yung puto na na. Likod siguro. Hasan? Nasaan? Sa saan bumagsak? Eh. <laughs> Buhay pa. So yun, ito pala yung nangyari nung paakyat ako mga part. So yun, habang naka-standby yung drone natin, sa hindi inaasahan, di ko alam bakit nagloko yung drone natin. Bigla na lang siyang bumaba mga part. Buti na lang safe yung pag-landing niya. So yun po, pupunta na tayo sa may Capas Botolan Road kung tapos na ba yung daan mga part. Yeah. Ganda.
So yun, check lang natin ano, Capas Botolan Road kung nadugtungan na ba o same lang nung last year na pinuntahan namin ni Boss Gassel. Ano, ganda talaga ng view dito. Hey, yeah, bouncy, bouncy. Ah, ganda oh. Grabe. Ganda ng spot dito ng Arayat. Sentrong sentro eh, no? Oh, oh. Ay! Papaitan! <laughs> Ah, dito, dito kami nagpicture no, ni Jassel. Ito naman kasi oh. Ah, ano, mala New Zealand yung datingan. Tingnan mo dun oh. Hmm, ganda. Mga private siguro to. May mga bahay dyan. Ako, hanggang dito na lang ha. Hmm, nadugtungan na yata. Ah, check natin.
Ay, siya pa rin. Ah, medyo nadugtungan. Hindi, siya pa rin. Pareho lang ng dati. Ito, palipad ng drone dito. So yan, dito tayo sa Capas Botolan Road mga partner. Putol pa rin yung daan. Gusto ko sana ito. Ah, so rough road na. Pero check natin siya. Check natin sa drone. Paliparin natin. <laughs> Ulit, ulit. Tatago ako. Ayun. Rough road pa, rough road pa rin talaga. Hindi na nadugtungan. Same lang. Kundi ganito rin naman na datnan namin ng last year. Rides kami ni Boss Jason. Kuhaan natin ng drone shot tong bundok.
Yun mga part, hanggang dito na lang dahil rough road na ang daan talaga. At hindi pa talaga natuloy yung daan pa Capas Botolan Road. Last year yan pa rin yun. So yun, hanggang dito na lang. Maraming salamat.
Two, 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 three, two, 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 three, two, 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 three, two, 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 three. Two, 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 three, two, two, two.
T.